Itinaas ni Ahtisa Manalo ang pride ng Pilipinas matapos itong pumangatlo sa Miss Universe twenty twenty-five, pumang-apat po. Ito na nga ulit ang time na nakapasok ang Pilipinas sa top five matapos ang apat na taon. Kaya talagang happy-happy ngayon ang mga panay. In fairness, bongga ang beauty niya dito nang ibida niya ang kanyang custom silver gown na gawa ni Val Taguba. Samantala, dismayado ang ilang celebrities tulad ni na Vice Ganda, Catriona Gray, Ruffa Gutierrez, Michelle Dee, Winwyn Marquez at iba pa. Hmm.
Oh, 'di ba? Talagang tumutok ka. Ako naman hindi mahilig sa pageant pero itong si At Ahtisa Manalo pagkatapos ko siyang mapanood, Rodel, sa kanilang premilim, pre, ano?
Preliminary.
Preliminary performance ay talaga man talaga naman na-hook na ako sa kanya. Binigay talaga niya ang kanyang best, lalong-lalo na dun sa swimsuit evening gown. Kaya kanina talaga sobrang nag-abang ako at natuwa ako dahil pag tinatawag siya dun sa una, top thirty, di ba?
Mm-hmm.
Pangalawa, top twelve, o di ba?
Top twelve.
Tapos top
Top